Sakop ng freeze order ang mga account at ari-arian ng Silver Wolves Construction Corporation at Skyyard Aviation Corporation. Pati na rin ang mga personal account at asset ng mga individual na nasangkot sa investigasyon. Kabilang ay si Congressman Eric Yap at Edvic Yap.
Unti-unti nang nabubulgar ang lahat, mga ka-netizen. So, ano nga ba ang role ni former D D S Ombudsman Samuel Martires sa paglaganap ng flood control corruption? At ano naman ang role ni Representative Eric Yap sa corruption noong panahon ni Digongyo? Sabi nga nila, walang sekretong hindi mabubulgar.
Sabi ko na hindi ko kaya itong corruption kasi baskin saang, if there's a table, if there's a single chair there, meron talaga yan. As the, the papers go back and forth inward, that is why nawalaan ako ng tiwala sa bureaucracy.
Unahin muna natin si Eric Yap, kilalang diehard D D S or Digongyo ally. Siya lang naman ang naging idol o template na ginaya ni former Ako Bicol Representative Zaldy Co na isa ring naging ass-licker ni Digongyo noong nasa kapangyarihan pa ang Lord of all Drug Lords sa Southern Mindanao. Kagaya ni Zaldy Co, contractor o congressman contractor, din si Eric Yap na mega bilyonaryo na ngayon thanks to the Duterte regime at marami siyang pag-aari at negosyo. Kagaya ng napabalitang daan-daang milyong piso property niya sa Billionaires Village sa Benguet, kamakailan lang.
Daanan. Kaya nga sabi ko nga, kung tayo nahihirapan magdala ng tulong, what more pa yung mga nakatira dito sa sitio na to. Kaya gagawa at gagawa ko ng paraan upang masimentohan itong mga kalsada dito.
At kagaya rin ni Zaldy na nagtatago na daw ngayon sa Portugal, si Eric Yap ay naging chairman ng Appropriations Committee noong dalawampu't dalawa at siya ang pinakaunang party list representative na nag-chair sa committee kahit baguhan pa lang siya.